Talakayan natin ang ginawang fact-checking ng Rappler sa post namin tungkol sa DAP or Disbursement Acceleration Fund ni Noynoy Aquino na naikumpara ko sa PDAF or pork barrel. Sabi ng Rappler, fake news ang post namin dahil sa nabanggit ko na buti pa nga yung PDAF or pork barrel na legacy ng nanay niyang si Cory, at least nasa konstitusyon. Una, bakit namin nasabing legacy ito ni Cory Aquino? Para sa kaalaman nyo, ang pork barrel system ay matagal na sa ating gobyerno. Minana pa natin to sa panahon ng mga Amerikano. Alam nyo naman, nung sinakop tayo ng Amerika, ang sistema ng ating gobyerno ipinattern sa sistema ng gobyerno nila. Sa konstitusyon nila, merong pork barrel ang mga mambabatas at ito ay ginaya din natin. Pero nung panahon ni Marcos, noong martial law, tinanggal niya ang sistemang ito. At naibalik lang ito nung mawala na si Marcos, binalik ito ni Cory Aquino. Pero dito, sinasabi ng Rappler na after daw tanggalin ni Marcos yung martial law noong 1981, ibinalik niya daw ang sistemang to. Kumbaga si Marcos pa yung sinasabi ng Rappler na nagbalik sa sistemang pork na to. Similar daw sa PDAF, yung local development projects na ginawa ni Marcos. Hindi ako sumasang-ayon dito kasi ang layo naman ng ginawa ni Marcos kumpara sa ginawa ni Cory. Sa panahon ni Marcos, wala pa yatang 100,000 ang natatanggap ng mga congressman. At ang mga senador, wala pa yatang 200,000. Kumpara mo naman sa binibigay ni Cory na milyon-milyon. More than 100 times ang diferensya ng halaga. So paano si Marcos ang nagbalik ng pork barrel? Diba? Ang layo eh. Kahit magbasa ka ng mga article sa internet o tanungin mo yung mga makadilaw na mambabatas natin, pare-pareho ang sinasabi nila na ang current form ng PDAF o pork barrel ay na-establish lang nung panahon ni Cory Aquino. CDF pa ang tawag nito nung una or Countrywide Development Fund. At later, nung year 2000, naging PDAF na ang tawag dito. Kaya masasabi ko na itong PDAF ay legacy talaga ni Cory Aquino. Kasi inalis na nga ni Marcos eh. Tapos binalik niya. Hindi naman natin pwedeng sabihin na legacy ito ng mga Amerikano. Kasi tulad ng sinasabi nila, yung demokrasya, nandyan naman sa atin palagi yan, nawala daw nung panahon ni Marcos.
Tapos proud na proud silang kiniklaim na si Cory ang nagbalik nito. Pero itong PDAF, perkin naging palpak ang resulta nito, ayaw nilang i-claim na legacy nila ito. Siguro kung naging mabuti yung epekto nito, ay tuwang-tuwa pa silang ipagmamalaki nila ito na legacy nila. Tulad na lang ng SAF 44 ni Noynoy na naging palpak ang operasyon, sinasabi ni Noynoy wala siyang alam. Pero kung naging matagumpay siguro ang resulta nun, eh baka pinamalita niya pa sa buong mundo na siya nagplano nun. At alam niyo bang dahilan kung bakit ibinalik ni Cory ang pork barrel system? Ito ay para magkaroon siya ng kontrol sa ating mga mambabatas na bumotong pabor sa kanyang mga pinaplano. Ito ay ang ginamit niya para mabilis niyang maibenta ang mga pag-aari ng gobyerno tulad ng kuryente, tubig, Philippine Airlines, National Steel Corporation, Petron, at marami pang iba. Karamihan dito ay naibenta nung panahon ni Ramos, pero yung proseso nito ay nagumpisa pa noong panahon ni Cory Aquino. Ito ang ginamit niyang pangsuhol sa ating mga mambabatas para bumotong pabor sa kanyang mga pinaplano. Parehas ito ng ginamit ng kanyang anak na si Noynoy Aquino noong panahon ng impeachment trial ni Chief Justice Corona. Ginamit niya yung PDAF para suhulan ang mga senador na bumotong pabor sa pagpapatalsik sa dating Chief Justice. At pagkatapos ng botohan, ginamit niya rin yung DAP para dagdagan yung suhol sa mga bumotong pabor. Like mother, like son talaga eh. Yung mag-ina, parehong ginamit ang sistemang to para ipangsuhol sa mga mambabatas para masunod ang kanilang plano. So sa tingin nyo, kaninong legacy talaga to? Kay Marcos ba o sa mga Aquino? Kayo na ang humusga kung tama ang naging hatol sa amin ng Rappler na fake news ang pinapakalat namin tungkol sa legacy. Pumunta naman tayo dun sa second part ng sinasabi ni Rappler na fake news na pinost namin, yung tungkol sa constitutionality ng PDAF. Noong 1994, mismong ang Supreme Court ang nagdeklara na ang PDAF or pork barrel ay valid and constitutional exercise of the congressional power of the purse. Pero noong 2013, dahil sa nadiscover yung talamak na pangungurakot sa pondong ito, idineklara na ito ng Supreme Court na unconstitutional. So ibig sabihin, simula nung panahon ni Cory hanggang 2013, mahigit 20 years itong ginamit ng gobyerno at ito ay sang-ayon sa konstitusyon natin.
Bago idineklara noong 2013 na unconstitutional ng Supreme Court dahil nga sa talamak na pangungurakot sa pondong ito. So saan yung fake news doon sa pinost namin? Kung mismong Supreme Court na nagsabi na constitutional siya bago siya naging unconstitutional noong 2013. Ang sinasabi namin sa post namin na nasa Constitution ay ibig sabihin in accordance with the Constitution. Baka ang gustong palabasin nila ni Rappler nung sinabi namin to ay dapat nakasulat mismo sa libro ng konstitusyon. Eh ang dami-daming batas natin eh, kung isusulat mo lahat yan, eh sobrang kapal na ng libro natin. At 1987 pa to ginawa. Ibig sabihin yung mga bagong batas eh wala sa konstitusyon. Kasi wala sa libro. Hindi mo kailangan isulat lahat dito. Basta yung mga batas na ginagawa ay sang-ayon sa konstitusyon. Yung post namin ay hindi talaga tungkol yun sa PDAF. Tungkol yun sa DAP ni Noynoy Aquino. Naikumpara ko lang siya sa PDAF kasi sabi nga ni Senator Joker Arroyo na mas okay pa yung PDAF kasi may mechanism kung paano gamitin. Eh yung DAP ni Noynoy, wala eh. Kumbaga, inimbento lang to ni Abad at ni Noynoy galing sa savings ng government. Si Rappler ay doon lang nag-focus sa sentence na yun sa PDAF para mahanapan kami ng mali at mapatake down niya tong page na to. Yung PDAF or pork barrel ni Cory Aquino, tumagal ng mahigit 20 years bago na-deklara na unconstitutional to ng Supreme Court. Pero yung DAP ni Noynoy Aquino, wala pa yatang 1 year simula nang madiscover ito ng taong bayan, ay idineklara kaagad na unconstitutional ng Supreme Court. Kung napansin nyo, nung panahon ni Noynoy Aquino, maraming mga government agency ang nag-underspending sa mga budget nila. Ito ay para mapunta yung savings nila sa DAP ni Noynoy Aquino at ni Abad. Yung ibang mga government agency, sinasadyang mag-underspend kasi portion ng nasave nila dito ay napupunta sa Christmas bonus nila. Isipin mo na lang, pera ng gobyerno napunta sa bulsa ng mga empleyado dahil sa sinasadyang pag-underspending. Ang masama pa, kapos na nga sa budget yung mga government agency na to, sasadyain pa nilang mag-underspend, sasadyain nila magtipid, hindi tuloy nila na nagagampanan yung tamang trabaho nila eh. Nagiging palpak yung trabaho nila dahil sa kakulangan ng budget. Tulad na lang ng tanimbala.
Di ba?
Napaka-bias nitong Rappler na to eh. Kung mapapansin nyo, lahat ng pinapact check nila ay puro mga against sa dilawan, mga pro Duterte o mga pro Marcos lang yung pinapact check nila. Nung chinek ko yung internet nila, wala akong nakitang ni isang dilawan doon ng page na pinact check nila. Pero titingnan mo, tulad ng mga post ko sa page ko dati, yung Mendiola Massacre, since 1987 nangyari yan, palaging pinapalabas siya ng halos lahat ng makadilaw na TV station. Ginagamit nila yung video na yan ng Mendiola Massacre para ipakita daw yung karahasan ni Marcos. So, paulit-ulit, 1,000 times na yata yung pinapaulit-ulit sa TV, sa lahat ng TV station. So, may mga ilang copy ako dito na hindi man lang na babrand na fake news. At kamakailan lang, 2017 yata yun, umamin naghimingi ng paumanhin dyan si Noli de Castro dahil sa maling video nga yung nagamit nila sa tungkol sa martial law. So, hindi na nila maidi-deny yan eh. So, bakit di take down ni Cory, ni Rappler yung lahat ng mga video na yun na pinost ng mga mainstream media pa to ha. Hindi to ano lang ha, pages lang ha. Mga mainstream media to. Isipin nyo, simula 1987, ilang years yan, more than 30 years. Ginamit to para lokohin ang taong bayan, napakita na napakaras ni Marcos, na pinagbabaril niya yung mga magsasaka. Pero nung natatandaan ko, eh, nung panahon ni Marcos, ang mga rallyista nun, binobomba lang yung tubig eh. Pinapairal talaga yung maximum tolerance eh. Walang ganyang barilan eh. Never ko nakita ng baril ang mga sundalo ni Marcos sa rally. Yung pagkakatanda ko ah. Puro ano lang, pag medyo sumusobra ng rallyista, minsan tinitirgas nila, kaya binabatuta. Pero yung babarilin mo, para papatayin nyo, wala akong nakita ng panahon ni Marcos na ganyan. Pero pakita nila sa TV, sobrang napakaras eh. Natatakot yung mga tao kasi yun nga, pinagbabaril. So, kung ikaw ay ignorante, makikita mo, ganun pala yung martial law eh. Sobrang ras pala no, eh. Talagang babarilin ka ng harap-harapan, no? Samantalang, kagagawa nito ng idolo nilang si Cory. Sa panahon to ni Cory na yung mga magsasaka nagrally para sa land reform ni Cory doon sa Hacienda Luisita, nagrally sila sa Mendiola. Pero anong sinapit nila? Binigay sa kanila bala. Instead, ibigay sa kanila yung lupa. Tapos ang masama pa ito, pinapalabas na kagagawa ni Marcos. Itong dapat na i-take down, itong mga fake news na to.
Sobrang-sobrang pangloloko to sa mga taong bayan eh. Para lang ipakita na masama si Marcos eh. Ang daming fake news ng mainstream media. Yun ang dapat pagtuunan ng pansin ng Rappler. Ito pa, thousand times ko na naririnig to sa mga tao. Thousand times ko na to naririnig sa mga newscaster, 20 years daw yung martial law. May mga collection ako nito eh. Ilang nagsabi nito eh. Martial law, 20 years. Ganon. Pinapalabas ng 20 years eh. Ilang years lang yung martial law eh. 9 years lang yata eh. Nung umupo siya, 1973, tapos 1981, tinanggal na eh. Paano naging 20 years? Di ba fake news yan? Pagkukondisyon yan sa tao, ng pangloloko yan sa tao ang ginagawa nila eh. 20 years. Saka ito pang Plaza Miranda ba bombing. 50 years na to, pinapalabas ng media na si Marcos daw yung may kagawan sa pagbobomba. Eh, nung 2010 pa yata may mga umamin dito na hindi to kagagawa ni Marcos. At ang number one suspect pa dito ay si Ninoy na iniidolo nila dahil wala siya dun sa meeting de Avance nung pinasabog nila yung Plaza Miranda. Siya yung standard bearer na ng Liberal Party pero wala siya. Siya yung unang suspect dun. Tapos si Marcos hanggang ngayon di pa nila, dapat i-correct na yung mga balita nila. Nakita niyo ang sobrang pangloloko sa ating mga mamamayang Pilipino ng mga mainstream media nito na pinopondohan to ng mga oligarch, diba? Tapos ang ginagawa ng Rappler nito, dahil takot sila sa sarili nilang anino, gustong pigilan yung information sa Facebook na mga tulad nito, papalabasin kami fake news. Buti kung talagang fake news ang pinapakalat namin. Alam nyo, marami ako nakikita fake news. Pag nakikita ko yun, talagang dinidelete ko kaagad eh. Kung sakali man na meron akong nalagay, tapos na-review ko kaagad yan, tanggal kaagad yan. Hindi yan tatagal sa page ko. Fake news kung sakaling nagkamali ako, naglagay ako. Eh, dapat bawiin ito ni Rappler na nilagay na sa amin ditong fake news na to eh. Kasi na red flag yung page ko. And isa na lang, matitake down na ako nito. At ito ang gusto mangyari ng mga dilaw para hindi ako makapagbigay ng impormasyon sa mga taong bayan ng katotohanan. Hindi ko maipamahagi ang katotohanan sa mga mamamayang Pilipino. Sana matulungan tayo ng gobyerno nito ayusin ito tungkol dito sa hindi patas na fact-checking ng ginagawa ng Rappler. Saka nakakatawa pa dito, yung Rappler na Sinasabing isa ang number one sa pagpapalaganap ng fake news, yung head nga nila nakatulan ng may kasong cyber libel eh. Tapos sila pa yung nag-fact check. Nasaan yung credibility dito?